Malis ka na. Sige! Bakit pa nangyayari ko sa'yo? Sige, malis ka na! Talagang alis ako, pero isasama ko mga anak ko. Balik kayo. Ang, ay, sabi ko! Sa ay, sabi ko! Ano? Ano na? Alis? Di ko sasama ang mga bata! Ay, sasama ako sa'yo! Ay, sasama ako! Dito ka na. Gina, Johan, Beth, bumangon kayo. Aalis tayo dito. Gina, bangon! Johan, ising! Ising! Beth, bumangon kayo! Aalis tayo! Bet, ano ba? Mm. Tumayo ka riyan! Ay, bakit ba sa inyo ba kami dadalin? ka, Huwag mo ko pinagtataasan ng boses. Pag sinabi kong bumaong ka, bumaong kayo riyan! Hala! Dali! Bilis! Magbalot kayo ng gamit nyo! Bilisan nyo! Bet, ano ba? Kasi naman ni. Eh. Alis na tayo dito! Stella! Ano ang ibig sabihin nito? Saan kayo pupunta? Daniel! Daniel! Pigilan mo nga asawa mo! Daniel! Daniel! Pigilan mo nga asawa mo! Daniel! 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 Noy? Daniel? Daniel? Daniel! Dali! Ang asawa mo! Aalis! Dadali ng mga anak mo! Ano itong kalokong ginagawa niyo? Ah, Nagkataon lang na may mga anak ka. Pero kahit minsan, hindi ka naging padre de familia. Hindi ka lalaki, Daniel. yang ang mo lang ang... Kami... Pwede ba, Estela? Tigilan mo na yung kabastusan mo. Yan kaplasika nyo, tigilan nyo! Tumanda na kayo sa pagtuturo, pero hindi nyo naturuan ang sarili nyo magpakatao. Pareho lang kayo na anak nyo! Tumingil ka na! Ano? Sige! Sakta mo ako! Baka magpagawin ko siya eh. Sige, alis na! alis ako, pero isasama ko mga anak ko. Dali kayo. Ay ay ay, Hawaan. Ay, ay, Hawaan. ay, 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 -alis. Ay, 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 Ay,

Daniel, kain na. Kapi lang ako na eh. Yon, huwag mong paglaro yung pagkain mo. Kakausapin ko ang mga teachers ninyo. Tatanungin ko kung pwede na kayong pumasok kahit na hindi pa dumarating ang mga transcript of records niyo laba ka pwede ngayon na lang? Bukas na. Total, mga pagod naman kayo ngayon eh. Pwede magpahinga na muna kayo. Huwag kayong mag-alala. Nagtampo lamang ang nanay ninyo. Pabalik din yun. Huwag nyo nang pasahin mga bata, nay. Lalo lang magugulong isip ng mga yan eh. Pagkakain ni Nanay. Hindi, Bunso. Magkakaayos din. Nay, ano ba? Sabi na huwag pasahin mga bata eh. Daniel. Hayaan niyo na ako. Hindi ko kailangan ng payo niyo ngayon.